Kamusta mga kanegosyo? Alam nyo ba na maraming business idea sa Pilipinas na kahit simulan nyo lang sa maliit na puhunan, pwede itong mag-grow at magbigay ng kita ng lampas one hundred thousand pesos kada buwan? Ang sekreto ay tamang diskarte, sipag, marketing skills at tamang supplier. Kaya naman ngayong araw pag-uusapan natin ang eight negosyo ideas na tested at may potential kumita ng one hundred thousand pesos pataas kahit na sinimulan mo lang ito sa maliit na puhunan. Ako po si Royzin, welcome sa panibagong episode ng Negosyo. Kung hilig mo mga videos na tulad nito, please hit the like button, mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Marami sa atin ang iniisip na para magsimula ng isang negosyo, kailangan mo ng napakalaking capital. Pero ang totoo, may mga negosyo na kahit five thousand or hanggang twenty thousand lang ang puhunan, pwede nang umikot at lumaki ang kita hanggang sa umabot ito ng one hundred thousand o higit pa sa isang buwan. Kaya kung isa ka sa mga naghahanap ng extra income, side hustle or long-term business na hindi masyadong mabigat sa bulsa, nasa tamang video ka kapatid. Hindi ito basta generic na business ideas. Tuturuan din kita kung paano sisimulan, saan kukuha ng supplier, magkano ang estimated na puhunan at kung bakit malakas ang demand ng mga ganitong negosyo. Kaya make sure na tapusin mo ang video na ito dahil baka isa na ito sa mga negosyo na susunod mong pagkakakitaan. Number one, perfume rebranding. Kung mahilig ka sa mga bagay na mabango at social tingnan, swak na swak sa'yo ang business idea na ito. Paano simulan? Una, bumili ka ng perfume oils ng wholesale. Pwede kang bumili sa Cubao, Divisoria o sa mga online suppliers katulad ng Shopee, Lazada or kahit sa Facebook Marketplace. Pagkatapos ay maghanap ka na ng supplier ng bote at ng spray caps. Karaniwang nabibili ito ng wholesale price na around eight to fifteen pesos lang per bottle. Gumawa ka rin ng sarili mong brand identity. Gumawa ka ng mga sticker labels, mag-isip ka ng catchy na brand name at ng magandang packaging. Ang puhunan nagre-range around five thousand hanggang ten thousand pesos. At ang earning potential, ang cost ng isang thirty milliliter perfume bottle ay kadalasan nasa twenty-five to forty pesos lang. Pero pwede mo itong ibenta ng around one hundred twenty hanggang two hundred pesos. Depende pa yan sa target market mo. Halimbawa, kung makakabenta ka ng five hundred bottles sa loob ng isang buwan, aabot ang kikitain mo ng around sixty hanggang eighty thousand pesos. Ang kagandahan dito, kapag lumaki na ang demand at nakakuha ka ng mga resellers or mga distributors, pwede ka pang lumampas ng one hundred thousand per month.
Ang perfume ay consumable product kaya naman siguradong may repeat order. Kapag nagustuhan ng customers mo ang mga scent ng product mo, siguradong babalik sila para bumili ulit. Bukod pa rito, maliit lang ang product kaya napakadaling i-ship at i-market sa internet. Number two, food tray for events business. Sa Pilipinas, hindi talaga nauubos ang mga handaan. Kahit simpleng birthday lang, merong handa. Kung may talent ka sa pagluluto, swak na swak sa'yo ang business idea na ito. Paano magsimula? Mag-start ka muna sa mga best seller katulad ng spaghetti, pansit, carbonara, chicken wings at barbecue, or kung anong pagkain ang sa tingin mo ay papatok sa mga potential customers mo. Gumawa ka ng Facebook page at i-post ang mga pictures ng food trays na niluto mo. Maaari ka ring sumali sa mga group sa Facebook sa area nyo at doon ka magpa-order. Ang sikreto rito ay nasa lasa and presentation. Kung masarap at maayos ang packaging, madaling mag-repeat order ang mga customers. Ang puhunan, you can start around five thousand hanggang twenty thousand pesos. Pagdating naman sa earning potential, ang isang tray ay pwede magbigay ng profit na around three hundred to eight hundred pesos. Kaya naman kung nakakabenta ka ng one hundred tray sa loob ng isang buwan, ang potential income ay thirty to eighty thousand. Kapag peak season katulad ng Pasko, mga graduation or summer season or wedding months, kayang lumampas up to one hundred thousand ang pwede mong kitain. Bakit nga ba napakaganda ng gantong business? Food business is always in demand. Hindi lahat ng tao may oras or hilig magluto para sa mga events. Kaya handa silang magbayad para sa convenience at syempre para matikman ang luto mo, kapatid. Ang tip dito, mag-offer ka ng mga bundle package. Halimbawa, pasta tray plus wings tray plus dessert para mas malaki ang kita mo per order. Number three, gadget accessories online store. Lahat ng Pilipino may cellphone at lahat halos ay nangangailangan ng accessories katulad ng case, charger, keychains at iba pa. Paano magsimula ng ganitong business? Mag-source ka ng mga cellphone accessories mula sa Green Hills, Divisoria or online wholesaler. Magbenta ka sa Shopee, Lazada or TikTok Shop. Mag-alok ka na rin sa kaibigan at kakilala mo. Gumamit ng mga TikTok videos at mga reels para ipakita kung gaano ka-useful o aesthetic. Gumamit ka ng mga TikTok videos at mga reels para mai-promote mo kung gaano ka-useful o aesthetic ang mga produkto mo. Sa puhunan naman, you can start from five thousand hanggang fifteen thousand and ang earning potential, usually ah, ang profit margin ng ganitong produkto ay umabot from one hundred to three hundred percent. Ibig sabihin, kung makakabenta ka ng one thousand unit per month na may net profit na around one hundred to two hundred pesos per item, automatic one hundred thousand plus ang kikitain mo.
Bakit maganda ang ganitong business? Daily necessity na ang gadget accessories ngayon. Kapag nasira ang charger ng isang tao, di ba, bibili agad sila without second thought. Ang tip dito is mag-focus ka sa mga trending accessories. For example, kung may bagong model release ang isang brand, magbenta ka kaagad ng mga cases at mga screen protectors para sa bagong modelo na ito. Number four, party needs and balloon business. Kung creative ka naman at may talent ka sa pagde-design para sa mga event, nako, gamitin mo na yan kapatid. Paano magsimula? Mag-start ka muna sa maliliit na mga packages katulad ng balloon arch, simple backdrop at mga tarpaulin. Bilhin mo ang mga balloons at mga backdrop material sa Divisoria para mas makamura ka. Gumamit ka rin ng Shopee and Lazada para sa mga tools kagaya ng balloon inflator at ring lights dahil mas madalas na may mga nakasale dito. Mag-post ka sa mga social media mo at gumawa ng before and after photos para makakuha ng mga potential clients ang quality na gawa mo. Sa startup, pwede ka rin magsimula from five thousand pesos up to fifty thousand pesos. And sobrang laki ng earning potentials dito. Ang isang package, usually, naglalaro yan around five thousand to fifteen thousand pesos ang kita. Sabihin natin makakuha ka ng apat hanggang limang events kada buwan. Aabot na ang kikitain mo dito ng one hundred thousand. And syempre, the more na nakikilala ka sa ganitong industry, the more na lumalaki ang potential na income mo. Bakit malakas ang demand ng ganitong business? Lahat ng okasyon ay may dekorasyon. Parents and celebrants are willing to pay para maging memorable at syempre maging Instagram worthy ang event nila. Well, ang tip dito ay gumawa ka ng mga all-in packages katulad ng balloons plus dessert table plus party host para syempre mas malaki ang kitain mo. Number five, egg supply business. Isa na siguro ito sa pinaka-stable na negosyo na pwede mong i-consider dahil sobrang basic needs ng produkto na ito. Kumuha ka ng wholesale supply mula sa mga poultry farm sa Nueva Ecija, Batangas at Bulacan or subukan mo ring maghanap ng mga supplier sa local na area nyo. Ibenta mo ito sa mga sari-sari stores, karinderya or sa mga kapitbahay. Gumamit ng tricycle for delivery para mas mabilis ang distribution ng iyong product. Pwede ka rin mag-post online, sumali ka sa mga online groups at siguradong marami kang magiging potential na customer. Pagdating naman sa puhunan, you can start from five thousand up to fifteen thousand pesos. And ang earning potential, usually, kumikita ng twenty to forty pesos per tray. Kung makakabenta ka ng fifty trays per week, Kikita ka ng nasa ten up to fifteen thousand per month. Kapag lumaki na ang volume ng order at nagkaroon ka ng maraming suki ng mga tindahan, kaya mo nang umabot sa one hundred thousand pesos or higit pa sa isang buwan. Bakit maganda ang ganitong business? Ang itlog ay tinatawag na staple food o ito yung lagi mo makikita sa bawat bahay. Mabilis ang turnover at kahit recession, ang mga tao ay bibili at bibili ng itlog. Ang tip dito ay magdagdag ka ng value-added service tulad ng mga libreng delivery para makuha mo ang loyalty ng iyong mga suki. Subukan mo ring magdagdag ng ibang produkto kagaya ng mantika for additional income. Number six, rice retailing business. Sa araw-araw na buhay ng mga Pilipino, hindi mawawala ang kanin. Kaya naman, isa ito sa pinakamagandang negosyo na simulan. To start, maghanap ka ng mga N F A accredited suppliers or traders mula sa Nueva Ecija or Metro Manila. Magbenta ka rin ng mga bigas per kilo sa maliit na mga spaces, kahit sa garage lang muna, pwede ka na magsimula. Magbigay ka ng mga options katulad ng regular, well-milled at mga premium rice. Ang puhunan, you can start also from five thousand or up to forty thousand pesos. Usually, ang kita or ang profit per kilo ay umabot ng two to five pesos. Kung makakabenta ka ng one thousand kilos sa isang buwan, kikita ka ng five thousand pesos. Pero kapag lumaki na ang volume ng orders at nagkaroon ka na ng mga loyal customers, from per kilo, posible maging per sack na magiging bentahan mo at madali itong mag-scale up hanggang sa hindi mo namamalayan, kumikita ka na ng one hundred thousand pesos kada buwan. Bakit malakas ang ganitong business? Ang bigas ay tinatawag ding staple food sa Pilipinas. Walang araw na walang kanin. Pwede ka rin maglagay ng libreng one kilo rice promo para sa mga suki mo para naman mas maging loyal sila sa iyo. Number seven, mini photo and video coverage business. Kung passion mo naman ang photography, eto nang chance mong pagkakitaan yan. Pwede kang magsimula sa pagbili kahit ng second hand lang na D S L R, yung around fifteen to twenty thousand. Even better kung meron ka ng unit na gagamitin. Gumawa ka ng Facebook page or TikTok account kung saan i-upload ang mga sample shots mo. Mag-alok ka din ng mga affordable coverage packages para sa birthday, baptism or debut, or weddings. Ang puhunan usually from twenty hanggang forty thousand. Sa isang event naman, pwede kang kumita ng five thousand hanggang fifteen thousand depende sa package. Say for example, nakasampung event ka sa loob ng isang buwan. So ang kita mo ay papalo from fifty hanggang hundred fifty thousand pesos. Bakit maganda ang ganitong business? Laging may demand para sa documentation, lalo na sa mga provinces. Madalas konti lang ang mga professional photographers, kaya naman malaki ang advantage dito. Ang tip dito ay mag-offer ka ng mga instant photo printing para sa dagdag na income.
Number eight. Online Travel Agent. Kung mahilig ka naman mag-travel at mag-arrange ng mga budget-friendly na mga bakasyon, swak na swak ito para sa'yo kapatid. Simulan mo ng pagkakitaan yung hobby mo na yan. Paano ba magsimula? Gumawa ka ng mga Facebook page or website na nag-o-offer ng mga curated travel itineraries. Paano magsimula? Una, gumawa ka ng Facebook page or website na nag-o-offer ng mga curated travel itineraries. Maging affiliate ka ng Airbnb, Agoda, Booking dot com or Traveloka. Pwede ka rin mag-abang ng mga promo sa mga airline websites para kumita ka ng komisyon. Mag-offer ka ng all-in package, tour, accommodation, and transportation. Sumisikat na rin ang mga tinatawag na joiners tour sa ngayon. Pwedeng ikaw ang mag-organize or makipag-partner ka sa mga legit travel operators. Register your business as well dahil mas makakakuha ka ng trust sa mga future clients mo. Pwede mong simulan ng ganitong business from five thousand hanggang ten thousand pesos. Ang kita per booking is usually nagre-range from one hundred up to five thousand pesos, depende ito sa package. Kung makakakuha ka ng thirty bookings sa loob ng isang buwan, pwede kang kumita ng thirty hanggang fifty thousand per month. Siyempre, habang nakikilala ang business mo, mas gaganda ang takbo ng kita nito. Bakit maganda ang ganitong business? Well, mahilig maggala ang mga Pinoy. Kahit tight na tight na ang budget, lagi silang naghahanap ng mga sulit travel packages. Ang maganda pa rito, kadalasan sa mga nagta-travel, grupo yan. Pwedeng barkada or family. Let's say sa isang booking na may limang katao, kung kikita ka ng one thousand pesos per head, o di ba five thousand pesos na agad ang kikitain mo. Ang maganda rito, sumali ka sa mga Facebook travel groups. Mag-post ka ng mga reviews at mga travel experience ng mga naging kliyente mo para dumami ang iyong inquiries. So ayan, kita mo kapatid, hindi hadlang kahit maliit lang ang puhunan dahil pwede ka pa rin kumita ng malaki. Ang sikreto ay nasa pagpili ng produktong laging in demand, paghahanap ng mga tamang supplier para mas mababa ang costing, maging consistent sa marketing strategy at syempre, maging matyaga at maging creative. Kung seryoso ka sa pagnenegosyo, kahit alin sa walong ideas na ito ay pwedeng maging one hundred thousand plus monthly business kung maayos mo itong mamamanage. Tandaan na kahit maliit lang ang negosyo, kapag naging consistent ang effort at marketing mo, lalaki at lalaki ang kita mo. Kung seryoso kang kumita, pili ka lang sa mga negosyo na swak sa'yo, depende kung saan ka magaling or saan ka passionate. Dahil tandaan mo, kapag gusto mo ang ginagawa mo, mas madali kang magtatagumpay.
Ngayon, ang gusto kong malaman, sa listahan ng mga negosyo ideas na ito, alin ang pinaka nagustuhan mo? I-comment mo yan sa ibaba para mapag-usapan natin. At kung nagustuhan mo naman ang video na ito, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe at syempre i-share mo na rin ang ating video para mas marami pa tayong matulungan na kapwa nating Pilipino na gustong magsimula ng sariling negosyo pero maliit lang ang kayang ipuhunan. Laging tandaan kapatid, walang maliit na puhunan kung malaki ang pangarap mo. Kaya naman kita-kits tayo sa susunod na mga video.